Good morning, guys. So, today is April 30, last day of the month. And yung mga pusa naglalaro. <laughs> So, yan. Yung mga bata tulog pa. Si Papa maagang umalis. And ako, hindi na ako makabalik ng tulog. Tas, grabe guys. Makulimlim, pero ang init. Walang hangin talaga. Walang kahangin-hangin. And nagsaing na nga pala ako para mamaya pagising ng mga bata, ulam na lang. And then, naglilinis ako. Ayan. Magpo-floor wax ako today kasi yung sahig natin is hindi na maganda. And yan, oh, kalkag pa yung buhok ko. Kanina pa ako gising, mga alas 4. Kasi alas 5 bumaba si Papa. Nagpakain ako ng manok, ng mga hayop namin dito. Nagdilig ako kahit umuulan. And yan. Ang init talaga, guys. As in, feel na feel ko yung init. Igang kaayo. So, yan. Bukas, wala pa din pasok kasi May 1 bukas. Labor Day. And Huwebes, meron na tayong pasok, guys. Yan o, ang igang talaga. So, maglilinis na muna ako, guys, para pagising ng mga bata, kain na lang kami diretso. Nagluto ako ng paksiw na isda, guys. Ayan. Bango-bango. Antayin natin siyang kumulo. Umuulan, guys. Hindi ko alam kung makakababa kami ng tindahan. Ayan. Matutulog na lang siguro muna kami. Tapos magtutupi ako. And, yun. Hinihintay ko pa kasi nagugutom ako, guys. Kakain ako ngayon. Lakas ng ulan. Ano, ang lakas ng ulan. Maaga pa, umulan na. And tapos na akong kumain. Yung mga bata tapos na din kumain. Ngayon, higa-higa na lang muna kami. Kasi wala akong magawa. Tinatamad din ako. Yan. Rest lang muna tayo sa ano. Sayang wala si Papa. Nasa tindahan kasi. Kailangan kasing kumayod. Palautang kasi tayo. <laughs> Ayun guys, kagigising ko lang. Nakatulog ako. Ang sarap ng tulog ko. Kain tayo nito, oh. Bumili ako nitong ano.
Pampagulay.
Gunitig tarong.
Pangparasarap ng gulay. Mano, pangpa-healthy. Ito
May ano guys. Uy, may tarungan na.
Okra.
May malaking, ano tawag nito?
Ay, okra!
Masarap.
Ano to?
Ang parang nagbalik ba? May okra, guys.
Nasasarapan ako. Kaya na ito yung iPad. Butang dyan eh. Pahigda.
Mong gingan?
Ah.
Di mo gingan.
Mama! Ana si.
Oh.
Ana siya. Patu patu.
Sa imong gingan.
Patu.
Sa imong gingan ba? Ingon. Oy.
Patu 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 patu.
Kami sa labas, nagpahilot kami kasi may piang jud si Pe, ay si Hope. So, nagpahilot mi. And karon mag-ano ko. Manghugas na ko kay taod-taod muli na to si Papa. Gabiin na. So yan, hugas ta. And ano, nanonood sila ng Teacher Aya, online tutor. Isa man! Samo kay ni Sipit ay. So yan. Ayun guys, sinipag-sipag ako. Dapat kaninang umaga pa ako naglinis eh. Pero Pero maglilinis tayo ngayon. Kahit gabi na. Kasi yung ano, yung tawag nito, balahibo ng mga pusa namin, grabe. Nang nag-aano talaga na nandito sa bedsheet ng itim na bedsheet, ganun. Kaya magba-vacuum ako. So yan, samahan niyo ako mag-vacuum. Nandito ako sa labas, guys. Hinihintay ko si Papa. Yung mga bata nanonood ng Superbook. Pauwi na yon. So, dito lang muna ako. Nagpapahangin. Nagmumuni-muni. Nag-iisip. <laughs> Char. Ay, nako. Nagmi-me time ako kahit saglit. <laughs> Char. May pa-me time ang lola niyo. Wala lang, dito lang ako. Inaano kasi akong yung mga bata nanonood ng TV, ay ng Superbook. So, hinihintay ko pa si Papa. Muni-muni lang muna tayo. Nandito na siya, guys. Ayan. May mga bit-bit to eh. Ayan, nandito na siya. Baby! Ang ulam namin ngayon, guys, is nilagang tiil ng baboy. So, bumili siya ng ano, tawag nito, saging. Tapos, nagdala siya ng mga lamas and everything. Excuse. So, yan. Ito, sa CR to. And meron tayong cabbage. Ay, ano to? Pechay? Chinese pechay. So, yan. Yan na yung ano. Yan. Tiil. Siyempre, karote. Yan na siya, guys.
Gamay ng kamatis.
Ha?
Kamatis, gamay ra.
Sige lang.
Hindi ko gustong gawin yon, ngunit sa dami ng manlalakbay, wala nang bakanteng silid. Ang bakante na lang yung sabsaban para sa mga baka.
Sabsaban?
Ginugutom na talaga ako. So, ayan na yung ulam namin, guys. Kakain na kami! Kakain na kami. So, kakain na kami, guys, kasi Tom Jones na kami. Nagugutom na talaga kami. Yung mga bata gutom na. So, yan. Kain tayo. Ay, bakit baluktot? Yan sila. Ako na na. Haba, pit, uy.
May gulay.
Pao.
Ito na.
Nagdugo. Ako lang gisuyop ang kiki.
Pag-pray na.
Human ako.
Kain na kami. Kumakain na yung mga bata. Yan yung ulam natin. And may sausawan na patis, lemon, and sili. So, yan. Kain na tayo, guys. Ano, yummy. Yummy, yummy! Tapos na kaming kumain, guys. Grabe, busog na busog ako. And yan. Hanggang dito na lang ang ating vlog. So, bukas na naman uli, guys. Bukas is May 1. May 1 na. Unsa man?
Asa man?
Cockroach.
Cockroach. Cockroach siguro, cockroach ka karon. <laughs> Cockroach daw, guys. So, papahinga na muna kami saglit and matutulog. And mag-edit na ako ngayon para makapag-upload tayo. So, good night. Bye-bye.